Ayan. Huli na naman. Uy, medyo malaki ah. Uy. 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 Hero, tawag sa amin dito. Ayan oh. Nakahuli din tayo ng ibang klaseng isda. Hero. Ayan, good morning mga tamsak. Ngayong araw, nandito na naman tayo sa dagat. Saka mamimingwit na naman tayo. Gamit naman yung bangkang disagwan. Ayan yung sa likod ko. Ayan. Yan yung gagamitin natin mga tamsak. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng blessing mamaya. Pagpunta ng laot at saka makarami din tayo ng isda. At saka magandang umaga po sa lahat ng mga OFW dyan sa iba't ibang bansa. Sana po ay lagi kayong gabayan ng Panginoon. At saka bigyan kayo ng kalakasan sa inyong mga gawaing trabaho dyan sa iba't ibang bansa. Salamat sa mga panonood ng aking video at saka salamat din sa hindi nag-skip ng ads. At sa lahat ng mga viewers ko at saka subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Ayan, abangan nyo mga tamsak, pupunta tayo ng laot para mamingwit ngayong umaga. Time check, alas 5:30 na ng umaga. Pupunta na tayo ng laot para mamingwit, para may pang-ulam na naman tayo mga tamsak. Magandang panahon ngayon, ayun oh, maaliwalas ngayon yung dagat. Kaya magandang magpunta sa laot mamingwit. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya kung ano yung mahuhuli nating isda doon. Yan mga tamsak, puntahan tayo ng laot. Sana mayroong biyaya na ibigay si Lord sa atin mamaya. Maganda yung panahon ngayon. Sana makahuli tayo ng marami para may pang-ulam tayo at saka may pangbinta. Yan mga tamsak, abangan nyo lang mamaya sa spot kung doon saan tayo mamingwit. Yan mga katamsak, nandito na tayo sa baklad. Sana mayroong biyaya dito. Ay, salamat. Yan, hulog tayo mga katamsak. Sana mayroong blessing.
Kagat agad. Yun, huli siya. Uy. Talang-talang pa rin, no? Unang huli. Talang-talang. Yun, pain tayo. Talang-talang agad yung huli mga tamsak. Sana makahuli tayo dito ng maya-maya. Yan, hulog natin. Hulog lang natin dito mga tamsak. Sana makarami tayo dito. Yan, huli na naman. Oo. Ganun pa rin. Ang dami talaga. Yan, hulog na naman. Sana makahuli tayo ng ibang klaseng isda. Yan, oh, huli na naman siya mga tamsak, oh. Kaso duwa-duwa lang yung huli natin, oh. Thank you Lord. Okay na rin to, kahit na ganito lang, may pangulam tayo. Pero mas maganda sana kung makahuli tayo ng ibang klaseng isda mga tamsak. Para may pangbinta-binta naman tayo kahit papano. Makakita rin tayo ng income. Yun, huli na naman. Ang dami talaga, oh. Yun, oh. Thank you Lord. Kung tatawagin sa amin dito, talang-talang. Yung ano, yung parang tribali ito eh. Yellowtail tribali. Yung maliliit pa. Pero pag malaki na to, yellowtail tribali. Tawag sa amin dito, at talang-talang. Yan na naman, oh. Ka-area lang. Oh. Grabe. Ang daming talang-talang. Hindi makaligtas sa kanila, ha. Kada area mo. Hinihintay na nila sa ilalim. Ayan na naman, oh. Inaabangan na nila sa ilalim, oh.
Hulog na naman. Nag-aabang na sila sa ilalim mga katamsak. Oh, ayan na naman. Oh, dami. Nag-aabang lang sila sa ilalim. Uhulog na naman. Ayan na naman. Dami talaga oh. Okay. Pain muna, pain. Painan muna natin mga tamsak. Ayan, hulog. Ayan, huli mga tamsak. Uy. Ayan oh. Thank you Lord. Talang-talang pa rin. Hulog. Okay. Talang-talang pa rin mga katamsak. Yun, huli na naman. Uy. Oh. Talang-talang. Okay. Yun, hulog. Yun. Dali din. Oh. Buhay na buhay. Hulog. Kahit ano, kahit ganito lang, may pang-ulam na rin tayo. Mas maganda sana kung makahuli pa rin tayo ng mga ibang klaseng isda para may paibinta. Huli na naman. Oh. Talang-talang o duhaw-duhaw. Pag malaki siya konti, duhaw-duhaw. Ayan, hulog.
Uy. Oh. Yan. Dalawang piraso. Ay, isa lang. Oh. Ayos. Kahuli na naman tayo. Nakadali na naman tayo. Pain na natin. Okay. Pain, pain. Yan. Hulog. Sana makadali din ng may ibang klaseng isda. Ah. Yan. Huli na naman. Yun, medyo malaki ah. Uy. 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 Tikiro, tawag sa amin dito. Yan oh. Nakahuli din tayo ng ibang klaseng isda. Tikiro. Thank you, Lord. Kahuli tayo ng tikiro. Ay, salamat oh. May ibang klaseng isda din oh. Anong tawag ninyo sa inyo nito mga tamsak? Oh. Comment lang kayo dyan kung anong tawag niyan. Kasi dito sa amin, tikiro yung tawag niyan. Thank you, Lord. Yan. Hulog na naman tayo. Kala ko nga maya-maya na eh. Kasi lumalaban. Tikiro pala. Yan. Huli na naman mga tamsak. Medyo malaki ito ah. Ano kaya to? Uy, lumalaban. Uy, ganun pa rin. Tikiro pa rin oh. Ang laki oh. Ang lapad. Yun oh. Thank you, Lord. Ah. Salamat. Kadali na naman tayo. Ay, salamat. Oh, ang lapad oh. Thank you, Lord. Ah. Oh. Pain. Nakadali na naman tayo. Dagdagan din. Sarap din yan sa bawan mga tamsak. Sabawan mo tapos ano, asiman mo ng kamyas, sarap yan. Thank you, Lord. Nakadali rin tayo. Yun, hulog na naman tayo.
Yan, huli na naman. Uy. Yun oh. Ganun pa rin. Okay. Hulog. Yun, ang laki. Ang laki mga katamsak. Uy. Ayan na naman siya. Tikiro na naman oh. Oh, pangatlo. Thank you Lord. Ay, salamat. Dali na naman tayo. Oh, ang laki oh. Thank you Lord. Salamat. Kaso lunok niya yung ano, lunok niya yung sima. Yung taga. Thank you Lord. Nakatatlo na tayo. Okay. Salamat. Kala ko maya-maya mga katamsak kasi ang lakas. Yan. Hulog na naman tayo. Thank you Lord. Bawasan muna natin yung nylon. Pumupulupot. Yan. Uy. Sayang na. Yun. Yan na naman mga katamsak. Tikiro na naman to. Yun oh. Ay, salamat oh. Tikiro na naman. Tikiro na naman yung ano. Humahataw dito mga katamsak. Thank you Lord. Oh. Malalapad pa naman. Salamat. Thank you Lord. Okay. Thank you Lord. Okay. Hulog. Sana madagdagan pa ulit yung mga tikiro natin. Nakadami tayo ng tikiro.
Yun. Yan na naman mga tamsak. Uy, tikiro na naman. Thank you Lord, oh. Thank you Lord. Tikiro na naman mga tamsak, oh. Oh. Ay salamat, nakadami rin tayo. Nakalima na tayo. Sunod-sunod pa yung huli ng tikiro. Thank you Lord. Yan, pain muna tayo. Salamat. Karami-rami rin tayo ng tikiro. Yan, hulog na naman tayo mga tamsak. Ay, salamat. Nakadali rin tayo. Thank you Lord. Uy, yun. Yun na naman. Uy. Uy, tikiro na naman mga katamsak, oh. Yun, oh. Oh, thank you Lord. Malalapad pa naman. Uy. Thank you Lord. Pasensya lang kayo, tikiro. Katapat nyo yung magagaling na mamimingwit. Yan, hulog na naman tayo. Thank you Lord. Nakalaban nyo yung magagaling. Yan na naman mga katamsak. Tikiro na naman to. Yun, oh. Uy, lumalaban. Uy. Okay, thank you Lord, oh. Tikiro na naman. Thank you Lord. Ay, salamat. Oh, ang lapad, oh. Oh. Thank you Lord. Ay, thank you Lord sa binigay mong biyaya ngayong araw. Okay. Oh, thank you Lord. Ay, salamat. Ang laki ng tikiro. Ang laki ng tikiro, oh. Thank you Lord. Kain. Yan, hulog na naman. Thank you Lord. Sana madagdagan pa ulit.
Huli na naman. Yun. Ano na naman kaya to? Uy, tikiro na naman. Thank you, Lord. Ayan oh. Dali na naman. Thank you, Lord. Ah, salamat. Dali na naman tayo. Oh. Maraming tikiro sa ilalim mga tamsak. Salamat. Thank you, Lord. Kain na naman tayo. Sana makarami tayo dito para makaano tayo mga katamsak. Yun, hulog tayo mga katamsak. Ay, salamat. Kadali din ng mga tikiro. Thank you, Lord. Binigyan nyo kami ng biyaya ngayong umaga. Yun, huli na naman. Ano kaya to? Uy, talang-talang. Oh, talang-talang. Thank you, Lord. Yan, hulog ulit. Thank you, Lord. Yan mga tamsak. Suot tayo ng jacket. Medyo mainit na. Mainit na. Baon tayong jacket para masapin man lang sa katawan natin kasi mainit na. Suporta man lang sa katawan natin na hindi tayo masyadong mainitan. Medyo masakit na yung ano ng araw. Sikat. Ay. Okay. Parang nawala na mga katamsak ah. Nawala na yung kain ng tikiro. Baka yun na lang siguro yun. Sana madagdagan pa ulit.
Mga katamsak, ano naman kaya to? Uy, may tikiro. Tikiro na naman. Yun oh, thank you Lord. Kadali na naman tayo ng tikiro. Ay, salamat. Nadagdagan na naman yung tikiro natin. Nakala ko wala na. Nagpahinga-hinga lang pala sila. Thank you Lord. Yan, hulog tayo. Sana mayroon pa. Tikiro dyan. Kahit tikiro man lang, kahit kung wala maya-maya, basta may tikiro, mahuli tayo. Tumigil yung kagat nila, kain nila. Baka nagpapahinga lang, baka busog lang sila. Mahina na. Pero tsaka-tsaka lang muna tayo konti mga katamsak. Para ano, baka pahinga-hinga lang. Yan, huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Uy! Tikiro oh. Kadali na naman tayo. Kaso medyo madalang-dalang na. Thank you Lord. Dagdagan na naman tikiro natin. Yun. Tulog na naman. Thank you Lord. Tikiro. Kadali na naman tayo ng isang tikiro. Oh, nahuli naman oh. Sayang yun. Tikiro sana yun. Ang laki. Putol pa. Sayang mga katamsak. Mga tamsak, wala nang kumakagat. Wala nang kumakain. Medyo malakas na yung hangin kasi. Ayan mga tamsak, uwi na lang tayo. At saka ito na pala yung huli natin, oh. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. Nakahuli din tayo.
Nakahuli din tayo mga katamsak. Oh, ito na yung huli natin, oh. Thank you, Lord. Oh, ang dami, oh. Salamat. Hindi ko akalain na makahuli tayo ng ganito karami na ano, tikiro tawag sa amin dito. Ayan, oh. Huli tayong huli. Isang tabo na ano, malaki ito, konti. Oh, duhaw-duhaw, oh, talang-talang sa amin. Ayan, oh. Ayan mga tamsak, maraming maraming salamat sa biyaya na binigay ng Panginoon ngayong araw. Saka nakarami din tayo. Saka abangan nyo naman. Saka uwi na tayo mga tamsak. At saka abangan nyo naman yung susunod natin adventure dito sa laot na mamimingwit. Ayan mga tamsak, hanggang dito na lang.